So, late na yung ating vlog. Ngayon lang ako makakapag-video kasi close na kami kanina pa. Wala kasi akong time mag-vlog sa araw. Hindi ko na nabibidyohan lahat ng aking uh, ginagawa. So, ngayon kasi may i, ano ako sa inyo, may uh, ipapakita na nabili ko, nabili ko para dito sa tindahan, gamit dito sa tindahan. Kahit papaano pa unti-unti din na nakakabili tayo para sa uh, tindahan natin, mga gamit sa bahay sa tindahan natin. Nahirapan niya ako maglista-lista, uh, magsuklis, magsukli. Ayan, hirapan tayo. Wala akong uh, uh, lamisa kasi dito sa tindahan kasi nga nasira yung lamisa namin, kaya bumili ako sa online. Sa Lazada ko siya nabili. So, mura lang naman siya kasi worth seven hundred two ang aking binayaran. Kasama na po yung shipping fee. Dapat yung babayaran ko is five hundred uh, plus lang. Pero, syempre malayo ako. Ako ay nasa summer area. So, seven hundred two pesos yung aking binayaran sa, siya, uh, sa Lazada. Uh, kaya ako napabili ng lamesa na to kasi may nakita rin ako sa kapwa kasari ko, uh, sa kapwa kasari ko din na nagvo-vlog. Uh, nakita ko yung binili niya na lamisa kasi matagal na rin ako naghahanap ng lamisa. Uh, sakto yung lamisa na binili niya is maliit lang din kasi tindahan niya kasi is hindi naman ganun kalakihan din. Same sa akin. Yung ako kasi maliit lang din yung tindahan ko kaya wala akong masyadong uh, daming gamit dito sa loob ng tindahan. Kaya yung nakita ko yung vlog niya, um, bumili na din ako. So, shout out pala kay Kasari Shami Javier. Ayan. Hello, uh, Kasari Shami Javier. Sa kanya ko kasi napanood yung uh, binili niya na lamesa. Kaya, uh, napabili na rin ako. Kasi sakto lang talaga siya para dito sa tindahan. At yung lamesa ay andito sa likod ko. Ayan, uh, natutuwa ako kasi may lamesa na ako. Kasi andito na yung lagayan ko ng pera, uh, yung mga gamit ko, yung cellphone, lahat. Dito na ako naglilista. So, mas maganda na may listahan ako kasi dati yung lagayan ko ng benta, di ba yung nandito? Di ba? Nung nag-vlog ako dati, andito siya. Tapos andito ako nagtitinda. Ngayon, tinanggal ko na siya. Kasi nahihirapan din ako pag andito kami nagtitinda kasi na, na ano ako, nakakasikip lang din naman ako. Kasi harap na kasi dito. Kailangan andito ka sa likod kung uh, ako, dapat andito kasi ako sa likod kasi may nagtitinda kasi dito sa front. Kaya naisip ko na bumili na lang. Tapos ngayon, eto na yung ating lamisa. Ayan, ito na siya. Makalat nga lang <laughs> kasi ang gulo-gulo. Ang gulo! Daming ano nakalagay sa lamesa. So, eh, dito na siya. So, dito na side, i, uh, so dito ako lagi. Dito ako nakaupo lagi sa aming lamesa. Dito sa, uh, ito yung uh, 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 kapirahan namin. Dito ko nilalagay kasi andito lang ako lagi. Kasi yung bantay ko is andito siya. Kaya bumili ako para may, para andito ako. Kasi pag dito talaga ako sa unahan, uh, ano, nahihirapan din kasi sila pag andito ako. Uh, mas okay na din sa akin yung andito ko sa likod kasi yung nagtitinda andito lang sa harapan, tapos ako yung andito lang sa likod, tinitingnan ko lang sila, chinecheck ko lang yung mga binibigay nila, chinecheck ko lang yung uh, chinecheck ko lang din yung uh, kung tama ba yung mga presyo, yung pagkwenta. Tapos pag madami na yung binibili, so ako na yung nag-kwenta.
So, dito na ako nagkikwenta. So, mas okay ko na andito na ako kasi hindi na ako ganun ka nahihirapan. Um, na nakakapag, ano na ako, nakakapag, uh, video, kahit papaano nakakapag-video ako, nakakapag, nakakapag-edit ako pag andito ako sa likod kaysa nandito ako sa harapan. Kasi sila, kasi andito yung, kasi kumuha muna ako ng uh, uh, tindera sa tindahan kasi ngayon ay may piyesta, so mahirapan ako. So, kailangan ko talaga kumuha ng uh, tindera. So, ang ginawa ko talaga, kumuha ako nitong uh, lamesa para andito lang ako sa likod, sila andito sa harapan. Para nakatingin lang din ako sa kanila. So, dito talaga ako taga-sukli kung ano lang yung pwede ko gawin. So, dito ako sa likod. Kaya minsan may oras na ako mag-video, may oras din ako mag-edit. Pag konti lang yung uh, bumibili, tas pag wala kami masyadong ginagawa, so pwede na ako makapag-edit-edit. Sana tuloy-tuloy na yung pag-vlog ko. Dire-diretso sana yung pag-vlog natin, no? Uh, para maano tayo ma-monetize dito. Kasi tagal na din yung ating, uh, <laughs> matagal na din yung channel natin, hindi pa tayo nag-monetize. Pero hindi pa naman umabot ng one year. Kaya sinatsaga ko na rin na mag-upload. Sinatsaga ko na rin na mag-upload talaga kung kaya ng ating powers. <laughs> Okay, so, ayan, um, napahaba na yung yaw ko. So, andito. Ito siya. Oh. Maganda nga siya. In-unbox ko na siya. Iba yung in-unbox ko. In-unbox ko na siya. Ito, pinakita ko na sa inyo nung nag-unbox tayo. Maganda to. Ito siya. Ano to eh, foldable. Pwede lang, uh, ito. Uh, natutupi siya. Tapos, ganito lang din siya kaliit. Ayan, maliit lang. Hanggang dito lang siya. Oh. Ayan. Oh, sakto lang. <laughs> Sakto lang siya. Sakto lang yung laki kasi maliit lang yung uh, tindahan namin. Masikip din kasi syempre dami din kami mga paninda. Nag-i-stock din ako. Kaya sakto yung lamesa ko na kinuha. Balak ko pa sana bumili pa ng lamesa para doon naman sa, para sa kusina naman namin kasi napakaliit lang talaga yung bahay namin. So dito sa likod is kusina na namin. Gusto ko bumili ng lamesa para uh, yung tiklop-tiklop na lang din po lamesa para pag eh, hindi na kami kakain, so pwede namin itiklop kasi nahirapan talaga kami doon <laughs> sa likod, masikip. Dami namin mga paninda din doon kasi ini-stock ko nga siya kasi kami ay malayo sa isla. Kaya kailangan ko din mag-stock kasi hindi ka naman lagi pupunta ng city para mamili. So pag bibili ka, so dadamihan mo na para pwede ka hindi bumili ng kahit ilang araw. So kailangan mag-stock kami kasi sobrang liit ng pwesto namin, ng bahay namin, kaya di uh, kaya sa kusina namin um, kailangan ng lamesa na foldable lang. Tapos hindi ako mahilig bumili ng mga gamit kasi masikip nga. Mga paninda talaga yung inuuna ko, nilalagay ko dito sa likod hanggang sa taas namin, mga paninda talaga. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. So maraming salamat sa mga nakasubscribe na dyan, sa mga hindi pa isubscribe na yung channel natin para maka one K tayo dito. Maraming salamat, good night, uh, more, uh, more sales and happy selling sa lahat ng mga kapwa kasali ko dyan. Bye-bye!